Nanawagan ang grupo ng supermarket sa gobyerno na aksyonan ang tinatawag na shrinkflation. Maituturing daw itong silent price increase na nakakaapekto sa food security ng mga Pilipino. Kaugnay niyan, makakausap natin si Steve Cua, ang presidente ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association. Magandang tanghali po sa inyo, Sir Steve.
Yes, magandang tanghali sa iyo, Cheryl.
Pag-usapan po natin, ano, ay meron akong konting idea pag sinabi mo ng shrinkflation, pero para mas maintindihan po ng ating mga viewers and listeners, ano po ba itong shrinkflation?
Okay, shrinkflation is bale yung pagliit ng laman ng produkto, no? Hindi nagtaas ang presyo ng bilihin ng item, pero lumiit yung weight or gramo, no? Or yung laman ng lalagyan, no? So, ang iniisip ng consumer, hindi tumaas ang presyo, pero pag uwi niya, yung kinain niya, parang kulang yung laman, di ba?
Yes.
Kasi kumonti ang laman.
Pero nakikita rin po ba ito sa mga nabibili po sa grocery stores? Kasi mapapansin yan pag kumakain ka sa the usual na mga restaurants na kinakainan mo or kakain ka ng burger, mapapansin mo, ah, hindi nga nagtaas, ano, pero parang nasa na yung palaman, parang lumiit. Or pati even yung tinapay, parang lumiit yung serving.
Correct. Pero kung isang pamilya kayo at naghanda kayo, syempre maramdaman mo rin na parang di na kasya.
Aha.
Dati kasya, parang ngayon di na kasya yung ano, di na kasya yung kinakain namin, di ba? So doon mo maramdaman yung shrinkflation. What do I mean? Example, pasta. Ang pasta, yung iba 1 kilo, no? Pero naging 950 o 900 grams na lang yung iba, di ba?
Oho.
Ang soda or soft drinks, dati 1.5 liters, ngayon merong 1.25 liters na lang. So kulang ang laman, di ba?
Oh. Oho, oho.
Ang ham, dating 1 kilo, eh ngayon meron na lang 900 grams, no? Mas mura nga, pero medyo kulang ang timbang, kulang ang laman.
Oho.
No? At hindi naman tayo niloloko ng manufacturer kasi nakasaad naman doon sa produkto kung gaano kabigat yung item.
Pero ano Iyon.
Ang sardinas, regular size sardines is 155 grams.
Oo. Oho. Oho.
Pero mapapansin niyo ngayon, merong mas maliit, no? It's 140 grams na lang. Mas mura siyempre, no? Para mapagkasya ang lahat ng kailangan natin sa ating Christmas, sa ating basket, grocery basket.
Oho. At hindi na kung hindi mo actually parang hindi mo halos mapapansin sa size 'pag tinignan mo, 'no? Kagaya po yung sinasabi nyo, kung ako usual na ako bumibili ng pasta, 'pag nakita mo na yung ganong kalaki, ang thinking mo kagad ay nasa 500 grams or 1 kilo nga. Pero hindi mo na binasa, although dapat kasi ay nakalagay naman talaga yung timbang, hindi mo na napansin, ay 900 grams na lang pala 'to.
Pero parehong presyo. Hindi nga sila nagtaas pero nagbawas sila ng laman, same price at the nung dating isang kilo. Ganun po ba ang nangyayari ngayon?
Yes. Well, sinasabi nga nung iba, but may to standardize, no, the weight or the size, it's the consumer's choice, no?
Yes.
Ibig sabihin, yung dating di kumasya sa kanyang grocery basket, sa kanyang budget, dahil nagtaas ang presyo ng bilihin, ngayon mapagkakasya niya dahil mas maliit na yung gramo or size. And for all you know, mas sulit para dun sa mamimili, no? Dahil mas swak sa kanyang pangailangan, at lalo na kung nagda-diet siya, nakakatulong.
Oh.
<laughs>
<laughs> Pero paano, sa tingin niyo po ay mas maigi bang taasan ang presyo ng isang produkto sa halip na bawasan ang volume nito?
I think it works both ways. No? For some people, they'd rather na lumiit ang gramo, basta kasya sa budget nila.
Mhm.
Kaysa naman, ano, although some will feel cheated, no? Yung kumbaga, what you call this, short, parang na ano, naisahan ako ng mamimili ng ano, ng manufacturer, no?
Short change, na short change. Oo.
Pero actually hindi naman, nakasaad naman doon. Although, yes, sometimes sa liit ng packaging at sa liit ng sulat, halos di mo na mabasa kung ano yung nakalagay dun sa kanyang ano, etiketa, no, sa kanyang label, sa liit ng item.
Opo. Mhm. So paano po dapat aksyonan ng ating pamahalaan itong sabi niyo nga pong shrinkflation?
If you'll ask me, I don't think they have to act on it. It's just that to inform the public to be aware that what they're buying might not be the same weight, no, as what they used to enjoy, no, to consume. That there is now a way manufacturers approach increasing prices by decreasing the grammage or the weight, no, quantity or weight of yung mga kanilang mga bilihin. Just so consumers can still avail of their brand or their items, no?
Mhm.
Kahit na mataas na yung presyo dahil, na-maintain pa rin yung price dahil kumonti yung laman.
Mhm. Siguro po paalala or ano pong tips na mabibigay niyo po sa ating mga mamimili para mas maging wais po sila at mas yung worth of their money ay mas mapunta po sa tamang mga bibilhin.
Yeah, well, today and tomorrow, lumabas na kayo kung gusto niyo mamili, no? Because probably items will be cheaper and available kaysa naman sa 28, 29, 30, no? Medyo, again, nagmamadali na naman ang tao, yung mga pahabol nila para sa medianoche, no?
Mhm.
It would be good na to go out now and shop today habang lahat ng tao nagpapahinga.
Mhm, mhm. Marami pong salamat, Sir Steve Cua ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association. Magandang tanghali po.
Thank you for having me, Cheryl.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.